Ginising ni Princess si Libby dahil nagkaroon ito ng masamang panaginip. Pagkagising ni Libby ay binalaan si Princess na layuan ang kanyang Mami Divina. Akala ni Princess ay nagsiselos lamang itong si Libby na walang kaalam-alam si Princess na inuusig na ng konsensya itong si Libby. Samantala, pumunta na rin sila Jenny at Arnold kay Divina. Galit si Divina na pinapagalitan itong si Arnold na walang silbi at hindi nito napatay sina Charlene, Lailani at Julio at pati na rin si Xavier. Hinihimok naman ni Jenny si Divina na tumakas na lamang sila at buking na sila. Pero hindi papayag si Divina na hindi mapatay itong si Princess bilang parusa kay Charlene at Raymond. Kaya pinunta ni Divina si Princess at dandahan at pabulong na ginising si Princess at maingat na hindi magising itong si Libby at magbabanding sila na sumakay sila sa floating boat doon sa ilog. Tinanong ni Divina kung marunong lumangoy na itong si Princess at lalo siyang natuwa itong si Divina na hindi alam ni Princess lumangoy. Habang doon sa hotel, nagising na itong si Libby na wala si Princess sa kanyang tabi. Dali-dali namang lumabas itong si Libby at tinanong ang kanyang Lola Sonia kung nasaan sila Princess at Divina. Dali-daling lumabas si Libby na susundan ang kanyang Mami D doon sa creek. Habang sila, Charlene, ay dumating na rin sa resort at nagkahiwa-hiwalay sila para mabilis mahanap itong si Princess at Divina. Nagkatagpo naman sila Charlene at Libby, Raymond at Sonia. Agad hinanap ni Charlene ang anak niya. Galit na itinuro ni Sonia si Libby na nasa harapan ni Charlene. Ipinagtapat ni Charlene na hindi si Libby ang kanyang anak, kundi si Princess ang anak nila ni Raymond. At kailangan hanapin nila si Divina dahil sasaktan nito si Princess. Gulat sila Raymond at Sonia nang ikinuwento ni Charlene na ipinagpalit ni Divina ang kanilang anak nang nawalan siya ng malay sa panganganak sa loob ng kulungan at sabay sila ng anak noon ni Divina. Nagalit rin si Sonia dito sa kay Libby na alam nito pala ang tunay nito na pagkatao ay nakipagsabwatan pa rin sa mami niya Divina. Humingi ng sorry si Libby pero hindi niya alam na makagawa ng krimen talaga ang kanyang mami Divina. Samantala, balik doon kina Divina. Tuwang-tuwa si Princess dahil nakarating din si tita na Jenny. Sinabi ni Divina na kailangan niya si Jenny para matupad ang plano niya. Sabay labas ng baril at tinutukan si Princess na gulat dahil sasaktan siya ng kanyang mama Divina. Ipinagtapat ni Divina na hindi siya ang ina ni Princess, kundi si Charlene ang totoong ina ni Princess. Galit si Princess dahil niloko siya ni Divina at kaya pala hindi niya ramdam ang pagmamahal ni Divina bilang ina. Sinabi ni Divina kay Princess na hindi na nito makikita pa ang totoo niyang mga magulang na sina Charlene at Raymond at itinulak siya ni Divina sa ilog. Nagmamakaawa si Princess na nakalapit sa gilid ng bangka. Sinabi ni Princess dito kay Divina na huwag siyang gumawa ng krimen dahil nag-alala itong si Libby dito sa kanyang Mami D. At isipin na lamang ni Divina ang kanyang anak na si Libby. Dumating naman sila Justin at Xavier at iniligtas itong si Princess dahil hindi ito marunong lumangoy, habang si Justin ay nakipaglaban kay Arnold at nagtagumpay na naihulog si Arnold sa tubig. Matatakasan pa kaya ni Divina ang kanyang krimen na ginawa? Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.